Kim, nakuha mo na ang tatlong tamang sagot sa ating final four question, which is equivalent to seventy-five thousand pesos. Konti na lang. Isa na lang ang bubuksan natin. Ikaw kaya ay nakakuha ng perfect four. Ikaw kaya ay nakakuha ng one hundred thousand pesos. Ang ating tanong, apat ang hinahanap natin na sexiest man alive according to People Magazine. Hindi mo pinili si Ashton at si Jude Law. Ikaw ay nanindigan kay David Beckham. For one hundred thousand pesos, na kay David Beckham na ba ang sagot? Ay! David Beckham! Is it a fact? Oh! Oh! Dahil ang sagot pala ay apat na aktor na sexiest man alive sa People Magazine, Brad Pitt, Ryan Reynolds,